Sa isang kapansin-pansing pangyayari ngayong araw, nagbigay ng reaksyon si Xian Lim matapos marinig ang tungkol sa engagement nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Ang balitang ito ay agad na pumukaw sa atensyon ng publiko, na nagresulta sa iba't ibang reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga sa social media. Ayon sa isang eksklusibong panayam, isiniwalat ng isang malapit na kaibigan ni Paulo Avelino na naganap ang proposal sa isang pribadong beach resort sa Palawan. Ang detalye ng proposal ay nagbigay ng malaking kasiyahan kay Kim Chiu, na ayon sa ulat ay puno ng sorpresa at emosyon. Ang balitang ito ay nagdulot ng matinding kasabikan at pag-uusap sa online community, kung saan ang mga tagahanga ay nagbigay ng kanilang mga opinyon at saloobin tungkol sa bagong kabanata ng buhay ng magkasintahan. Samantala, nagbigay din ng reaksyon si Xian Lim sa pag-aakalang ito. Nagpahayag siya ng kanyang nararamdaman sa pamamagitan ng social media na nagpapakita ng kanyang damdamin ukol sa pagbuo ng bagong yugto sa buhay ni Kim Chiu. Ang kanyang pahayag ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens at fans, na tila nagbigay daan sa isang mas malalim na pagtalakay ukol sa kanyang relasyon sa aktres at sa bagong development sa buhay ng kanyang dating kasintahan. Sa kabila ng lahat ng ito, ang engagement nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay patuloy na pinag-uusapan, hindi lamang sa social media kundi pati na rin sa mainstream media. Ang kanilang kwento ay naging inspirasyon sa marami, at tila nagbigay ng bagong pag-asa at pag-aasikaso sa mga tagahanga na nasubaybayan ng kanilang relasyon mula pa sa simula. Mula sa engagement na ito, ang parehong Kim at Paulo ay tila mas excited at puno ng pag-asa sa kanilang magiging kinabukasan. Ang kanilang mga supporters ay umaasa na magiging masaya at matagumpay ang kanilang pagsasama, at patuloy na susuportahan sila sa kanilang mga susunod na hakbang sa buhay. Ang paglalantad ng balitang ito ay tiyak na magdadala ng higit pang atensyon at pag-uusap sa kanilang relasyon, at makikita kung paano ito makakaapekto sa kanilang personal na buhay at karera sa hinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?